Kahit nga tapos na yung Christmas, ika nga ni Kayden, sharing is caring. Pero bago nga yan, pagkagising ko kaninang umaga, talaga naman nagtimpla muna ako nitong Shepo Apo Juice. Pinaglalagay ko nga muna yung kutsarang mga hinugasan ko kagabi. Sabi ko nga sa inyo, nilalagay ko lang yan dyan kapag umaga na. Kasi umiinom ako nitong Shepo Apo Juice, naiiwasan kong magkape. Tapos yung pakiramdam na wala ka pang kinakain pero busog ka na. Siyempre nagdaan ng Christmas, kaya sabi ko magpalit na rin kami ng sofa cover para alam niyo yun, color of the year, mocha. Ay, di ko pala sure kung mocha ba talaga to. Pero feeling ko naman pasok pa rin sa color of the year. Ito naman carpet, pwede pa yan. Tsaka na lang malabhan pagkatapos na ng New Year. <laughs> Po ay araw-araw din nagbabacuum pero based sa experience ko, hindi po siya malakas sa kuryente. Good investment kasi ang mga vacuum, lalo na kung may mga sopa tayo, mattress, carpet. Itong sofa cover na to, maganda naman siya mga mi. Kaya lang very challenging ilagay. Talaga naman pagpapawisan yung mga liki-liki natin. <laughs> Habang may ginagawa nga kami, naririnig ko na naman itong pitpit ng pitpit, kaya napabili na naman ang Mommy Khaye nyo. O, di ba? Hindi daw nagugutom pero bumili.
Sa pinsan ko dyan, kay Maricel Costa, kay Eliza Cruz, kay Jerex Cruz, tsaka kay Jenny May Duartes.
Sa Family Cruz. <laughs> Ito ang mahirap lagyan kasi magkahiwalay. Horn, horn. Sabi ng daddy niya, malapit na siya katakihin sa puso sa kasisigaw ko. <laughs> Napansin ko lang dito sa may binil namin, medyo gumaspang siya kasi nga laging natatakpan itong carpet. Kaya pag tinatanggal namin to, hindi pwedeng hindi kami magmamap. Totoo lang, akala nyo lang laging malinis yung bahay namin, pero maya-maya lang yan, parang binagyo na naman yan. Katulad dito, buena mano, mag-unboxing na naman ang Mommy Khaye nyo. Bago ka nalagay ng
Para sa akin pala yan.
Wow, grabe, secured yung ano, packaging. Nako, bumili kayo dito sa shop na to. Promise, may recommend ko sa inyo. Hindi katulad ng isa, pinabayaan lang. Ganda. O, diba? Hindi deform. Bumili kasi ulit ako ng another rattan laundry basket. Sa susunod ko na i-flex sa inyo yan dahil nga magkakabit kami nitong LED fan light sa kusina naman. Ilagay to, kung gusto nyo mahaba, pwede namang hindi. Pwedeng ganyan. Ako na magkakabit. Siguraduhin nyo lang nakabit nyo mabuti yung pinaka-LC kung ayaw nyo isa-isang maglipadan yan sa bahay nyo. Kaya natin ang trip ng Daddy J, kunwari daw pipitik siya tas mamamatay yung ilaw. Kung natatandaan nyo po, meron din kaming ganito sa may CR, kaya dito naman ako naglagay sa may kusina namin. Pwede siyang nakapatay yung ilaw, nakabukas yung electric fan. Pwede din bukas yung ilaw, nakapatay yung fan. Kaya maganda talaga siyang gamitin kasi based naman po sa experience namin, hindi siya malakas sa kuryente. At ang nakakatuwa pa nga mga mi, gumana yung pinaka-remote niya doon sa kabilang ilaw namin.
O, diba? Sa sobrang tuwa ko mga mi, ginawa ko talaga Christmas lights. <laughs> Kung yung mag-aama ko, CR yung trono nila, ako naman dito sa kusina. Kaya naman naglagay na rin ako nitong LED fan light. Pag nakatapos ako sa gawaing bahay, nakatapos ako mag-video, mag-edit naman ako at nakakahiya naman sa inyo, baka wala kayong mapanood. <laughs> Fast forward, pinabook na nga ni Mami Edlin yung kanyang napanalunan na rice cooker na kumi. Thank you, thank you so much talaga. Ikaw na nag-asikaso, pasensya na. Dahil ika nga ni Kayden, sharing is caring.
Yan, nasa comment section yun din.
Pati bigas, nasa comment section. Dito naman tayo sa mga kakilala na talagang solid na sumusuporta sa amin ng Daddy J. Pero sa harap lang niya ng camera, di nyo alam utang nila yan. <laughs> Hey! At syempre, hindi rin naman namin pwedeng kalimutan yung mga taong simulat sapul nakasuporta na sa amin nung unang-unang nag-uumpisa pa lang kami.
Mami Kay!
Laki mo na, namamasko ka pa. <laughs> Itong mapapanood nyo mga mi, ito yung talagang dapat bigyan as in deserving po talaga.
Thank you.
Mayora pa ba? Hingi daw, hingi.
Abe, oh.
Yeah, thank you.
Akin na yan, babawiin ko na yan sa akin na yan. Charot lang! <laughs> Sarap kaya ng ganitong pakiramdam na kahit hindi kalakihan, eh nakakapag-share tayo. Ano mga mare, gabi na naman. Yun lang muna for today. Good night!